So guys, welcome to my channel, Melv'sTV, ang inyong lingkod. So nandito tayo ngayon sa Liwasan Bonifacio. So ayan guys, ang daming tao. So may mga dumarating pa na mga nakagrarally, ayan no. Mga naka-green. Yan, dami oh. So nagko-cause na nga ng traffic yan dahil nga dyan na mismo kinain na nila yung isang lane. Kaya nagko-cause ng traffic guys. So ang mga nakalagay sa placard nila, bring him back, bring him home PRRD, sa mga placard nila nakalagay. So ayan guys, so ayan oh, mga Muslim, mga Muslim sila guys. Ayan guys, yung mga naka green na ano na banderitas yan. May mga bandila silang dala guys. Pinawagayway nila guys, ayan oh. So ang dami niyan guys. So maya maya sisimulan na nila yung prayer rally rito. So may mga konti muna silang activity, mga kantahan, sayawan guys, para hindi mainip yung mga tao. So kabuuan guys ito, oh. Ang dami. So libo-libo na yung parating dito na papunta dyan. So meron pang on the way na malaking caravan na papunta na rin dito sa Liwasan Bonifacio. So huwag niyo kalimutang mag-subscribe sa aking channel guys, sa Melv'sTV po, ang inyong lingkod. So ayan guys, oh, dami ng tao, mga nakatayo na. So kanina puro upuan lamang ang nandyan at konting mga tao. Pero ngayong pahapon na, biglang dumagsa yung mga tao. Gusto nilang pabalikin ang ating dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte dahil sa maling ginawa ng administrasyon na to. Kinidnap nila ang Pangulo Rodrigo Roa Duterte. Dinala sa the Netherlands na maling-mali sa legal na proseso. So ayan guys, ang daming tao, mga nakatayo na yan. May mga hawak silang watawat, may mga placard na Bring Him Home PRRD. So marami pa rin talaga guys na nagmamahal sa ating dating Pangulo. Nang malaki ang naging impact nito sa mga mamamayan na naging ligtas ang bawat isa, maging ang mga bata, mga manggagawa, mga empleyado. So, bakit ganito ang ginawa nila kay dating Pangulong Duterte? Maling-mali. Kaya ang mga taong bayan ay lumabas na sa kanilang tahanan at pumunta rito sa Liwasan Bonifacio. Magkakaroon dito ng prayer rally na mamaya po ay sisimulan dahil may mga event pa dito na nagaganap. So, suportahan po natin ang ating dating Pangulo, Rodrigo Roa Duterte, na sana ay pabalikin at makabalik na dito sa ating bansa at panagutin ang mga kumidnap o nagdala sa Pangulo sa Netherlands. Maling-mali ang kanilang ginawa. Malaking insulto, pagtatraidor ito sa ating bansa. So maaga pa yan guys. So meron pa tayong mga parating ng mga galing sa ibang lugar na naglagay na nagkaroon din sila ng karaban at dito magtutungo sa Liwasan Bonifacio. So talagang aapaw itong Liwasan Bonifacio sa sobrang dami ng tao. So tulungan natin ang ating dating Pangulong Duterte. Pagkaisa tayo para muling makabalik ang Pangulo, dating Pangulo dito sa ating bansa.
Guys, ayan, ang daming tao, winawagayway ang mga bandila para sa pagkakaisa ng ating bansa. Bring him back home. Bring him home.